Ayan, hello, what's up mga katunay? Magandang araw po sa lahat. Once again, this is Sikad Pilipinas, ang inyong lingkod manlalakbay ng probinsya ng Bukidnon. At tutuloy na po ang ating paglalakbay dahil lumisan na ang Bagyong Carina at maraming salamat po dito sa bayan ng Masinloc sa probinsya ng Zambales na siyang pang 29 na probinsya na ating binisita at tutuloy pa rin natin ang pagbabaybay sa buong Pilipinas at meron na lang tayong natitirang 56 provinces na pupuntahan at syempre, didiretso natin ang Pangasinan dahil wala na ang ulan. Ano pang hinihintay niyo mga katunay? Samahan niyo po ako muli. At maraming salamat po sa serbisyong putok ng Masinloc dahil po sa kanila ay ako po ay nakapasilong noong kasagsagan ng Bagyong Carina. Maraming salamat po sa LGU Masinloc at especially sa kanilang Masinloc Tourism at sa DENR. Thank you po and bye-bye. Tingnan nyo na lang po ang mga picture na nandito dahil sila po lahat ang tumulong at sumalo sa akin dito sa probinsya at sa bayan ng Masinloc, Zambales. Thank you and bye-bye!